Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng 9 na araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Kayo na nanonood ngayon, ang banal na Birhen ay naririnig kayo, at handa siyang kumilos sa inyong buhay. Kayo ay makakatanggap ng biyaya na matagal na ninyong idinadalangin. Ang panalangin na ito ay espesyal, isang hiwagang ipinahayag sa akin sa oras ng matinding katahimikan, sa gitna ng kadiliman ng 3:00 ng umaga. Ito ay oras kung kailan ang langit ay pinakamalapit sa lupa, kung kailan ang ating mga puso ay pinakamabuks sa kapangyarihan ng Diyos at sa pamamagitan ng Birhen. Ang Birhen ng Lourdes, na kilala sa kanyang pagmamahal sa mga may sakit at sa mga nangangailangan, ay handa ngayong magpakita ng kanyang kapangyarihan sa inyong buhay. Kayo na nahihirapan sa sakit, ang panalangin na ito ay magbibigay ng kapayapaan sa inyong kaluluwa at posibleng kagalingan sa inyong katawan. Lahat kayo na nawala ng trabaho at nangangamba sa kinabukasan, ang Birhen ay naghahanda ng bagong oportunidad para sa inyo. Sino mang hindi makatulog sa problema at kabigatan ng buhay, ang kanyang mapagpalang kamay ay magdadala ng kapahingahan. Bawat isa sa inyo na dumaan sa matinding pagsubok at pakiramdam ay nag-iisa, naririnig kayo ng Birhen ng Lourdes, at kasama niya kayo. Ito ay para sa lahat ng nanonood, bawat isa sa inyo, nang walang pagtatangi. Nakikita ko na kayo ay naghahanap ng kasagutan, ng pag-asa, ng isang himala. At ipinapangako ko sa inyo, sa pamamagitan ng pananalig sa Birhen ng Lourdes, ang inyong panalangin ay maririnig ngayon. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa atin sa Mateo 7:7, humiling kayo, at kayo'y bibigyan, humanap kayo, at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo, at kayo'y pagbubuksan. Hindi lang ito basta salita, ito ay isang pangako mula sa ating Panginoon, at ang Birhen ang ating pinakamabisang tagapamagitan. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, napatunayan ko ng paulit-ulit ang kapangyarihan ng pananampalataya at ang di matatawarang pagmamahal ng Birhen Maria. Ang mga himala ay nagpapatunay sa kanyang kapangyarihan. Mga tapat na devotos tulad ninyo, binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at bawat isa sa inyo na palaging nagko-comment dito sa ating channel. Ang inyong pananampalataya ay nakakaantig sa aking puso, at dahil dito, ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong. Kayo na patuloy na nagtitiwala, ang inyong buhay ay magbabago sa hindi ninyo inaasahang paraan. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagtitiwala sa Birhen Maria ay hindi kailanman mabibigo. Si Santa Bernadette Soubirous, ang batang babae na nakakita sa Birhen sa Lourdes, ay nagturo sa atin ng pagpapakumbaba at pagtitiwala sa mga plano ng Diyos. Sa Lourdes ay nalaman na ang kapakumbabaan at pananampalataya ang susi sa pagtanggap ng mga biyaya.
Ang mga problema sa modernong buhay ay tila walang katapusan, ang pagtaas ng presyo, ang pagkawala ng trabaho, ang sakit na sumisira sa pamilya, ang kawalan ng kapayapaan sa puso. Marami sa inyo ang nagtatanong kung bakit tila ang Diyos ay malayo sa inyong mga pagsubok. Ngunit ang katotohanan ay, ang ating pananampalataya ang tanging sandata natin laban sa mga hamon na ito. Ang panalangin ay hindi lamang paghingi, ito ay pagtitiwala. Ito ay pag-amin na hindi natin kayang mag-isa at kailangan natin ang tulong mula sa itaas. Ang pagdarasal sa Birhen Maria, lalo na sa Birhen ng Lourdes, ay nagbibigay sa atin ng lakas na humarap sa mga pagsubok na ito. Ang Birhen ay nagsasabi na ngayon ang tamang panahon para sa kaligtasan. Ang Papa ay nagturo na ang MarianDevotion ay isang makapangyarihang daan patungo kay Kristo. Sa bawat rosaryo, sa bawat panalangin sa Birhen, mas lumalalim ang ating ugnayan sa Diyos. Ang mga himala sa Lourdes ay patunay na ang Birhen ay tunay na tagapagpagaling ng mga may sakit at luklukan ng karunungan. Ang kanyang pagpapakita kay Santa Bernadette ay isang paanyaya sa atin na magsisi, manalangin, at maniwala. Paano natin maiugnay ang ating pananampalataya sa mga problema natin ngayon? Ang ating pananampalataya ay hindi lamang para sa simbahan, ito ay para sa ating araw-araw na pamumuhay. Ang pagdarasal ay nagbabago ng ating pananaw, nagbibigay ng pag-asa, at nagtuturo sa atin ng pasensya. Kapag tayo ay nagdarasal, binubuksan natin ang ating sarili sa kalooban ng Diyos. Natututo tayong magtiwala na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, may plano ang Diyos para sa atin. Ang Birhen Maria ay ating inang espiritual, at tulad ng isang ina, hindi niya tayo kailanman pababayaan. Sa kanyang pagmamahal, nakikita niya ang bawat luha, bawat pagsubok, bawat pighati sa inyong puso. Kayo na nagdadalamhati, ang Birhen ay handa na aliwin kayo. Ang panalangin na ating sasambitin ngayon ay magiging tulay sa kanyang di mauubos na habag. Alalahanin niyo si Santa Bernadette, na sa gitna ng kanyang kahirapan at karamdaman, ay nanatiling tapat sa Birhen. Dahil sa kanyang katapatan, nagpakita ang Birhen sa kanya ng isang bukal ng pagpapagaling at pag-asa. Ang Sagradong Kasulatan ay puno ng mga talata na nagbibigay diin sa kapangyarihan ng panalangin. Sa Filipos 4:6-7, sinasabi, "Huwag kayong mangabalisa sa anuman, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos, na di maabot ng pag-isip, ay magbabantay sa inyong mga puso at mga pag-isip kay Kristo Jesus." Ito ang pangako ng kapayapaan na matatanggap niyo sa pamamagitan ng panalangin sa Birhen ng Lourdes. Ang kanyang pagmamahal ay nagdadala ng kapayapaang ito sa ating puso. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi rin na ang panalangin ng matuwid ay makapangyarihan at mabisa, at ang panalangin sa pamamagitan ni Maria ay isa sa pinakamabisang uri ng panalangin. Sa aking puso, nararamdaman ko ang isang malakas na gabay na ipinapahayag ng Birhen para sa inyo. Ito ay isang gabay tungo sa kapayapaan, kagalingan, at kaganapan ng buhay.
Ang kanyang mga mensahe sa Lourdes ay simple ngunit malalim: manalangin, magsisi, at magtiwala. Hindi kailangan ng komplikadong salita, ang kinakailangan ay isang taos-pusong pananampalataya. Ang mga mensahe ng Birhen sa Lourdes ay mayroong nakatagong kapangyarihan na makapagpapabago ng inyong sitwasyon. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang pag-asa sa Birhen Maria ay hindi kailanman magdudulot ng kahihiyan. Ang panalangin na ating sisimulan ngayon ay isang direktang pakikipag-usap sa Birhen ng Lourdes. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana. Ito ay hindi lamang basta pagdarasal ng mga salita, ito ay pagbubukas ng inyong puso sa kanyang pagmamahal. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette, kailangan niyong ilagay ang inyong buong tiwala sa kanya. Ang pamamaraan ay nakabatay sa pagpapatuloy at katapatan. Kung minsan, ang mga problema sa ating buhay ay dahil sa kakulangan ng pananampalataya, at ang panalangin na ito ay lilikha ng matibay na pundasyon ng pananalig. Ang ating panalangin ay magsisimula sa paghingi ng kapatawaran. Sapagkat kapag malinis ang ating puso, mas madali tayong makakapakinig sa banal na tinig at mas madaling makikita ang mga biyayang ibinubuhos sa atin. Pagkatapos, ihahayag natin ang ating mga kahilingan. Sa bawat salita, isipin ang Birhen ng Lourdes na nakatayo sa harap ninyo, handang makinig sa inyong mga pagtangis. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nakita ko ang libo-libong tao na nagdadala ng kanilang mga pasanin sa paanan ng Birhen, at marami sa kanila ang nakatanggap ng himala. Ngayon, sama-sama nating dasalin ang novena sa Birhen ng Lourdes. Ito ay isang panalangin na isasagawa natin sa loob ng 9 na araw, isang bilang na may malalim na espiritual na kahulugan sa ating simbahan. Ang bilang na 9 ay sumisimbolo sa paghihintay ng mga apostol sa Espiritu Santo, at sa ating mga panalangin, ito ay tanda ng pagtitiyaga at pananalig. Ang novena na ito ay dapat sambitin bawat araw sa loob ng 9 na araw, sa kahit anong oras na may katahimikan ang inyong puso, ngunit mas mabuti kung isasagawa sa parehong oras bawat araw upang palakasin ang inyong disiplina sa pananampalataya. Maaari ninyo itong dasalin sa umaga, sa tanghali, o bago matulog. Simulan natin ngayon ang unang araw ng ating novena. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Birhen ng Lourdes, inang pinakamamahal, ikaw na nagpakita kay Santa Bernadette upang magdala ng mensahe ng pananalig at pagpapagaling, kami ay lumalapit sa iyo na may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Ikaw na nakikinig sa mga panalangin ng mga may sakit, ng mga nawawalan ng pag-asa, at ng lahat ng naghahanap ng kalayaan mula sa kanilang mga pasanin. Sa kapangyarihan ng iyong Immaculate Conception, kami ay humihiling sa iyo, O Birhen, na dinggin mo ang aming mga hinaing.
Ikaw na bukal ng pagpapagaling, idalangin mo kami sa iyong anak, ang aming Panginoong Hesukristo. Nakikita mo ang aming mga pagsubok, ang aming mga sakit, ang aming mga kabalisahan. Kayo na nanonood ngayon, isipin ang inyong pinakamalalim na hangarin. Ang inyong mga puso ay bukas sa kanyang pagmamahal. Hinihiling namin sa iyo, Birhen ng Lourdes, na pagalingin mo ang aming mga karamdaman, pisikal at espiritual. Kayo na nagdarasal ngayon para sa kagalingan ng inyong sarili o ng inyong mahal sa buhay, maniwala kayo na ang Birhen ay gumagabay sa bawat hakbang ng inyong pagpapagaling. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming mga trabaho, ang aming mga pamilya, ang aming mga relasyon. Lahat ng nawala ng direksyon sa buhay, ipakita mo sa kanila ang daan. O Inang mapagmahal, alalahanin mo ang mga panalangin na iyong dininig sa Lourdes. Sa bawat patak ng tubig mula sa iyong banal na bukal, nakita ang mga himala. Hinihiling namin na sa parehong paraan, ang iyong pagpapala ay dumaloy sa aming buhay, magdala ng kagalingan, kapayapaan, at kaligayahan. Sa bawat nanonood, lalo na kayo na may matinding pinagdadaanan ngayon, sabihin niyo sa inyong puso ang inyong espesyal na intensyon. Ang Birhen ay nakikinig. Kayo ay makakatanggap ng kasagutan. Ito ay para sa lahat ng nanonood, nang walang sinuman ang maiiwan. O Birhen ng Lourdes, inang puno ng biyaya, ipinapangako namin na kami ay magpapatuloy sa pagdarasal ng novena na ito sa loob ng 9 na araw. Tulungan mo kaming magkaroon ng pananampalataya na tulad ng pananampalataya ni Santa Bernadette, na sa kanyang simpleng pagtitiwala ay nakita ang iyong kadakilaan. Ngayon, sama-sama nating dasalin ang tatlong Aba Ginoong Maria bilang paggalang sa iyong Immaculate Conception. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O Birhen ng Lourdes, ipanalangin mo kami. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara ng sa una, ngayon, at magpakailanman. Amen. Ang panalangin na ito ay hindi lamang salita, mga kapatid. Ito ay isang pahayag ng pananampalataya. Nararamdaman ko sa aking puso na ang Birhen ay kumikilos sa bawat isa sa inyo na nanonood ngayon. Kayo na may sakit, ang kapangyarihan ng pagpapagaling ay dumadaloy sa inyo. Kayo na may pinansyal na problema, ang pagbubukas ng mga pintuan ay narito na. Kayo na nawawala ng pag-asa, ang pag-asa ay muling sumisibol sa inyong kaluluwa. Ang inyong buhay ay magbabago sa 21 araw, at ang bawat araw ay magiging patunay ng kanyang biyaya. Lahat kayo na nagsisisi at naghahanap ng kapatawaran, ang awa ng Diyos ay ipinagkakaloob sa inyo sa pamamagitan ni Maria. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ang Birhen Maria ay kasama ninyo sa bawat sandali, lalo na sa oras na ito ng panalangin. Ang mga himala ay hindi lamang para sa nakaraan, ang mga himala ay nangyayari pa rin ngayon sa buhay ng bawat nananalig. Ang ating Panginoon ay gumaganap ng mga himala sa pamamagitan ng pamamagitan ng Birhen. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng mga biyaya na hihigit pa sa inyong inaasahan. Mga minamahal na kapatid sa pananampalataya, ang panalangin na ito ay hindi magiging epektibo kung hindi niyo ito sasamahan ng gawa. Patuloy na magtiwala, patuloy na manalangin, at patuloy na gawin ang inyong bahagi. Kung nagdarasal kayo para sa trabaho, patuloy na maghanap. Kung nagdarasal kayo para sa kagalingan, patuloy na sumunod sa payo ng doktor at maging positibo. Ang pananampalataya ay gumagalaw ng mga bundok, at ang panalangin sa Birhen ng Lourdes ay nagbibigay ng kapangyarihan sa inyong pananampalataya. Alalahanin ninyo ang aral ng ating simbahan, ang panalangin ay paghinga ng kaluluwa. Kung paanong ang ating katawan ay nangangailangan ng hangin upang mabuhay, ang ating kaluluwa ay nangangailangan ng panalangin upang manatili sa Diyos. At ang pagdarasal sa Birhen Maria ay isa sa pinakamabisang paraan upang makalapit sa kanyang anak. Siya ang ating pinakamabisang tagapamagitan, ang ating ina na laging nakikinig at handang tumulong. Ang inyong mga panalangin ay dinidinig. Ang Birhen ng Lourdes ay nasa inyong tabi, lalo na ngayong oras ng madaling araw. Nararamdaman ko ang kapangyarihan ng Espiritu Santo na bumabalot sa bawat isa sa inyo. Ang mga pagsubok na inyong pinagdadaanan ay magiging patotoo ng kapangyarihan ng Diyos sa inyong buhay. Kayo na may matinding pagdududa, ang panalangin na ito ay magbibigay ng kaliwanagan sa inyong isip. Patuloy tayong magdasal ng buong puso at kaluluwa.
Ang bawat isa sa inyo ay espesyal sa paningin ng Birhen, at ang kanyang pagmamahal ay walang hangganan. Kayo na naghahanap ng direksyon sa buhay, ang Birhen ay magbibigay ng liwanag sa inyong landas. Kayo na nahihirapan sa relasyon, ang pagmamahal ng Birhen ay magdadala ng pagpapatawad at pagkakaisa. Kayo na nag-aalala sa inyong mga anak, ang Birhen ay poprotekta sa kanila. Mga minamahal kong kapatid, ito ang pangako ng Birhen ng Lourdes sa atin. Ang kanyang pagmamahal ay sumasakop sa lahat ng bagay. Kayo ay gagaling sa 7 araw, at lahat ay makakatanggap ng biyaya sa 14 na araw. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, bawat isa sa inyo, sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang kabutihan. Ngayon, mayroon akong huling hiling para sa inyo, isang bagay na magpapalakas sa inyong pananampalataya at magpapatuloy sa daloy ng biyaya. Isulat ang inyong pangalan sa comments sa ibaba para makapagdasal ako para sa inyo. Hayaan ninyong dalhin ko ang inyong mga pangalan sa Birhen ng Lourdes sa aking mga personal na panalangin. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating kolektibong pananampalataya. I like ang video na ito bilang isang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen. Ang bawat like ay isang pagpapatunay ng inyong pagtitiwala. At higit sa lahat, I share sa 9 na tao ang video na ito, ang sacred number ng novena. Hayaan nating kumalat ang mensahe ng Birhen ng Lourdes sa iba, upang marami pa ang makatanggap ng kanyang mga biyaya. Ibahagi ito sa inyong pamilya, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga katrabaho. Patuloy tayong maglakbay sa pananampalataya na ito. Sa susunod nating video, tatalakayin natin ang kapangyarihan ng pagpapatawad, at kung paano ito nagdadala ng kapayapaan na tulad ng dumadaloy sa bukal ng Lourdes. Hanggang sa muli, manatili kayong pinagpala at gabayan nawa kayo ng Birhen ng Lourdes sa lahat ng inyong gawain. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.